Eto guys yung tinatawag na Seaman pamore, inabot pa ng hagupit ng karagatan ngayong Kapaskuhan for today's video!
Grabe, sama ng panahon guys, oh.
Grabe, sobrang sama ng panahon, ang lakas pa ng alon, nagkanda basag-basag pa yung mga pinggan ni Messman, let's go! So ayun na nga guys, pagsapit ng gabi sa karagatan, bigla na lang sumama yung panahon. Anyari, buti pa yung alon, marunong magparamdam. Sheesh! Dahil hindi makatulog si Kalbong Seaman T V guys, sinabayan ko na lang yung alon, kaya nilabas ko na kagad yung pangmalakasang tissue. Oh she! Eh, napakaangas par, mukhang gagamit ng ipinagbabawal na teknik para mas mahimbing yung tulog. Alright! Ano bang akala nyo guys, isasabit ko lang yan dito para mas makita kung gaano kalakas yung gewang. Omsim!
Ayan na guys. Bang! Ayan na guys.
After ng buong gabi, kasama si Alon at katabi hanggang umaga, ayaw pa rin umalis. Sheesh! Kaya bumangon na lang ako guys para tignan kung meron na bang pagkain at kung ano na nangyari sa barko namin. Oh no!
Grabe, sobrang lakas ng alon guys. Sobrang lakas ng alon. Paano nyo malalaman sobrang lakas ng alon guys? Mukhang, mukhang hindi lang maalon yan kasi nandyan lang tayo, mukhang hindi maalon yan. Wala lang, oh, tingnan mo, kakalampagan doon. Pero tingnan nyo, welcome to the club. Welcome to the basic club. <laughs> Grabe guys, oh. Sabi sa inyo eh. Mukha, mukha lang hindi maalon yan. Pero tingnan nyo yung ano, oh. Mukha lang hindi maalon.
Kung narinig nyo guys, talaga nagkalampagan yung mga gamit ni Messman. Pero bago natin siya puntahan, sinilip ko muna yung labas kung gaano kagrabe yung sama ng panahon.
Gaano ba kalakas ang hangin guys? Bakit ganun kaalon? Ayan, ang naririnig nyo guys. Tingnan natin ah, gaano kalakas guys ah. Ayan na guys. Ganun kalakas yung hangin guys. Oh. Uy, grabe, lakas. Dito mas malakas yung hangin dito guys eh. Grabe. Oh, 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 oh guys. <laughs>
Grabe, nagtumbahan na yung mga Christmas tree pero yung mga crew, food trip pa rin. Oh she. Ganyan talaga yung buhay ng mga seaman guys, kasama yung alon sa mga binabayaran. Alright! Ayun, nagkanda basag-basag yung mga lalagyanan ng yogurt ni Bestman. Kuha na lang ulit. Oh yeah! Pati mga plato, mangkok, basag din. Pero don't worry, mayaman si mama. Eh! Habang naglilinis sila guys, kumuha na ng food trip si Kalbong Seaman T V. Napakaangas par! Kahit gaano kasama yung panahon, samahan mo pa ng malalakas na alon, okay lang yan, basta nandyan si Bacon. Diet muna.